Babaeng O F W binawian ng buhay sa bus habang bumibiyahe pauwi sa kanyang pamilya. Nauwi sa trahedya ang isa sanang masayang reunion ng isang pamilya sa Negros Oriental nang hindi inaasahang binawian ng buhay ang isang overseas Filipina worker na uuwi na sana sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang nakapanlulumong kwento ng babae, ito. Viral po ngayon sa social media ang litrato at video ng kuwarenta y uno anyos na babae na tinukoy na si Wilma Auza, isang O F W mula sa Kuwait na sa wakas ay uuwi na sana sa kanyang pamilya. Sa video, makikita si Wilma na nakaupo sa loob ng bus at wala ng buhay. Ayon sa mga ulat, bago makarating sa Negros Oriental ay dumaan muna si Wilma sa mahabang biyahe mula sa Kuwait. Sakay ito ng connecting flights na dumaan sa Japan, Manila at Cebu bago tuluyang nakasakay ng bus patungo sa Dumaguete City na maghahatid sana sa kanya sa kanilang tirahan. Pagkatapos ng mahabang biyahe, nang tuluyang huminto ang bus ay hindi na nagising si Wilma. Ayon pa sa mga pag-uulat, bago nakatulog si Wilma ay nakaranas muna ito ng pagsusuka. Habang ang mga otoridad naman ay susuriin muna ang medical history ng biktima para tukuyin kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng biglaan nitong pagkamatay. Samantala, ang insidenteng ito ay nagsisilbi ngayong paalala sa mga netizen online na higit pang bigyan ng halaga ang mga O F W na nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil sa mga sakripisyo at pagtitiis na ginagawa ng mga ito na malayo sa kanilang mga pamilya habang nagsusumikap na buhayin ang mga ito. Gayunpaman, dinala na ang bangkay ni Wilma sa isang rural health unit para sumailalim sa pagsusuri. Sa mga may kaanak na O F W dyan, sa paanong paraan ninyo ipinararamdam sa kanila na sila ay appreciated?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.